Eh, basahan dyan, no. Ito, oh, dali. Kailangan mo to, kailangan mo to sa bahay nyo. Yeah. Oh, basahan. Tatlo lima. O, tatlo lima na lang.
Paano naman natin?
Ay, ang galing ni Nelson!
Ah, kain na tayo.
Tara pa.
Ay, Nelson, naging vendor ka bigla ah. Sipag mo talaga, kaya idol kita eh.
Paano kaya to? Wala na ako ipang babaon kay Mark.
Nag-iinarte ka pa. Wala na nga kayong makain.
Balang araw, nakakaraos din tayo sa ganito. Naka, pera ko dito, limandaan. Dagdag mo yun sa allowance mo.
Hindi ko alam kung makasagot ako eh.
Ah, sige, galingan mo ah.
Sige, thank you, thank you. Sana maipasa ko yung exam ko. Ginawa ko naman yung best ko eh. Sana maganda yung maging resulta nun.
Kakatanggal ko lang din po sa trabaho bilang janitress. Hindi ko po siya tinuruan manloko ng tao. Basahan po! Te, basahan no!
Okay.
Kayanin natin to, anak.
Kakayanin natin.